Ginagago mo ba kami? Ha? Ginagago mo kami? Bakit ka? Kanina ka pa inutusan
Mahilig ba kayong manood ng videos na nakakagigil ang mga eksena? Tulad netong viral video na to ng isang lalaking waiter na sinigawan at binuhusan ng tubig ng isang customer. Panoorin niyo ang full video na to.
Inom? Apat kami! Ginagago mo ba kami? Ha? Ginagago mo kami? Bakit ka? Kanina ka pa inutusan na. Hindi wala dumating. Ha? Hindi mo nakita? Ilan kami? Apat kami? Isang tubig lang dinala mo?
Balik na lang pa ako.
Umayos ka! Ayusin mo trabaho mo!
Balik na lang pa ako, sir. Balik na lang pa ako.
Ano balik?
Kanina pa kasi.
Kanina ka pa balik-balik?
Nagulo na yung kasama namin eh.
Ha?
Ako sir, may ginawa lang ko nga sila, sir.
Umayos ka!
Dami kasi customer, sir. Hindi ko makita, sir. Dapat inuuna mo kasi yung...
Wala akong pakialam dyan, mga customer! Ayusin mo yung trabaho mo! Binabayaran ka rito! Pinasahuran ka!
Sir, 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 sorry po, sir. Dami kasi
Walang hirap sa inyo!
Grabe kasi kanina pa kami umorder eh. Tingnan mo. Tapos isa lang yung ilalagay mo ano.
Tingnan mo yung tubig na yan! Isa lang! Ilan kami? Apat kami! Hindi mo nakita!
Sir, sorry na, sir. Ano sorry na? Dapat hindi ganyan. Kung dapat mo dalawa. Kanina pa kami umorder eh. Balik na lang ba ako?
Umayos ka sa trabaho mo! Hindi mo ako kilala! Saan ba yung may-ari dito?
Eh, dahil nga kasi kanina pa nga naman eh. Tapos kanina ibibigay mo, hindi mo malamig. Unang-unang kasama namin.
Tingnan mo yung trabaho! Una, una! Kanina pa ang tinatawag!
Kaya nga eh. Ano mo sorry, kanina pa kasi kuya eh.
Yun lang! Sorry!
Walang, hindi kasi.
Ilang minuto ka na!
Anong maraming ginagawa dapat?
Intindihin mo yung customer! Huwag mo intindihin yung ginagawa mo dyan!
Sana ko kasi.
Ha? Ano?
Kaya nga, hindi mo ba, hindi mo ba kami binibilang?
Waiter kayo, wala kayong magawa sa buhay niyo.
Ayusin mo yung trabaho mo, kuya. Kanina pa eh. Tingnan mo, isa hindi ko kayo ano, ah, iinom niya, isa lang?
Isa lang iinom? Apat kami! Ginagago mo ba kami? Ha? Ginagago mo kami? Maayos ka?
Umayos ka kasi. Yan, yan naman para sa'yo.
Alam mo, kanina pa ako gigil na gigil sa'yo. Tinatawag ka kanina! Di mo ako pinapakinggan!
Kaya nga, kanina ko dito.
Ha? Ano ba siya? Tawagin mo nga yung amo mo!
Manager mo doon. Kanina ka pa eh.
Eh,
Tignan mo ano mo to. Sabi mo yan. Trabaho kayo na mabuti ha. Tara, bago. Pabayaan mo yan, pabayaan mo yan. Bayan na. Pabayaan mo yan.
Ano yan?
Pag-usapan niyo na sir, pag mga kasi nakakaistorbo kasi kayo sir eh.
Hindi kasi... Hindi kasi mali. Mali. Kanina pa kami umorder eh.
Sir, Hindi kasi sir, ito kasi tao namin, bago na kasi yan sir, tao namin yan.
Kinausap niyo na rin ng maayos. Hindi.
Hindi.
Oo.
Kanina pa namin kayo binibidyo.
Ang tanong ko, ba't nakikialam ka rito? Sino ka ba?
Oo nga.
Ba't nagbibideo ka sa amin?
Huwag ka magbibidyo.
Ha?
Pwedeng kasuhan yan, tol. Hindi pwedeng ganyan yan.
Ba't nagbibideo ka? Burahin mo yan!
Burahin mo yan. Hindi pwedeng ganyan.
Hindi sir, kasi hindi.
At saka trabaho nila yun. Trabaho nila yun.
Huwag ka makialam dito!
Trabaho nila yun eh. Kanina pa kasi, tapos yung kanin hindi kagad.
Burahin mo yung video na yan, ha?
Burahin mo yan, burahin mo yan.
Sa unang tingin, mukhang totoo itong video na to dahil sa pagkakakuha ng camera, medyo raw video siya and shaky. So parang palihim lang talagang kinuhanan yung pangyayari sa video. And madami ang napaniwala nitong video na to, maraming nagalit, humakot ng negative reactions mula sa mga netizens sa iba't ibang social media dyan. And marami ding nagtatag kay Raffy Tulfo sa comment section at umani din to ng milyong-milyong views. Pero ang totoo ay skit lang daw itong video na to. Scripted or hindi totoo, yun yung sabi sa balita ng twenty-four Oras. Ginawa daw tong content na to ng mga content creators na gustong mag-viral ang kanilang video. Ang sabi, ang pangalan daw ng page nila ay Team Malakas, pero tinry kong i-search sila sa Facebook, pero hindi ko na ma-search yung Facebook page nila. Hindi ko alam kung naka-deactivate na ba or na-mass report na sila dahil dito. So, sabi nung isa sa mga content creators sa likod ng Team Malakas na page, na-interview siya dito sa twenty-four Oras. Yung mga topic daw nila ay mga skit or usually mga scripted na scenarios. And ito daw yung mga usually na nangyayari sa paligid. So, totoo naman, nangyayari naman talaga itong video na to or itong mga eksena na to, at marami din ako napanood na videos online kung saan naaagrabyado yung mga waiter, yung mga cashier ng mga customers na feeling entitled. Pero ayun nga, ang dami pa rin nagagalit dito sa customer na nagtapon ng tubig kay Kuya Waiter. Hindi pa rin nila alam, siguro hindi na napanood yung balita na scripted or fake lang daw yung video na to. Siguro for me, ang reaction ko dito or ang opinion ko dito sa video na to, dapat siguro ay mas maging responsible tayong mga content creators. Kasi yung mga videos natin tulad nito, pwede siyang maging viral. So pwede siyang mapanood ng milyong-milyong Pilipino, hindi lang sa Pilipinas, pwede din sa ibang bansa. So kapag negative yung impact ng video natin sa ibang tao, tayo din yung kawawa sa huli. And dapat talaga yung mga videos natin ay nakakatulong, yung informative, mga ganun, para mag-viral yung video natin in a good way. Hindi tulad netong ganito. And of course, marami ding paraan para mag-viral tayo. Hindi lang yung mga ganitong video.
Kasi itong video na to, ang nakakainis pa ay wala siyang disclaimer na yung video or yung eksena ay scripted or hindi totoo. Para sana na heads up yung mga manonood na hindi totoo yung video at hindi na nag-cause ng negative reaction sa ibang tao. And isa pang reason bakit kailangan nating maging responsible content creators ay ngayon ay usong-uso ang cancel culture. At kapag maraming tao ang hindi nagustuhan yung video mo or yung topic sa mga vlogs mo ay pwedeng-pwede ka nilang i-mass report. Tulad ng nangyari kay Rendon Labrador at kay Bogart T V na sobrang trending yung mga vlogs nila dahil sa mga ginagawa nila, and si Rendon naman yung mga opinion niya sa mga current events na hindi nagugustuhan ng maraming tao. Kaya ayun, na-mass report yung mga page nila. Kaya ngayon ay burado na ni Facebook. And kung mangyari to, especially kapag pinagkakakitaan mo na yung page mo, kumikita ka na sa ads on Reels, sa in-stream ads, kung saan-saan pa yan, uh, kayo din yung kawawa sa huli kapag tuluyan ng nabura ni Facebook yung page mo. Hindi lang si Facebook, pwede din ma-mass report yung YouTube channel mo or yung TikTok account mo. At kapag na-mass report siya, pwede talaga siyang mabura sa internet. At hindi, yung iba pwede pa nilang ma-appeal, pero depende talaga sa case. Pero karamihan, I think yung kay Rendon Labrador, uh, magwa one month na din nung na-mass report yung pages niya. At until now, hindi pa rin niya nababawi yung mga page niya talaga. And ayun na nga, ang dami-dami na talagang fake news or fake video sa internet ngayon. So kailangan talaga nating maging extra vigilant as a viewer or as a watcher. Kasi kahit ako, itong video na to, sa una, yung una ko siyang nakita, talagang nanggigil ako doon sa customer. And kung hindi ko lang napanood yung balita sa twenty-four oras, hindi ko talagang malalaman na fake video pala ito. Kayo ba? Anong masasabi nyo? Anong opinion nyo sa video na to? Napaniwala din ba kayo at nainis dito sa customer na nagtapon ng tubig kay Kuya Waiter? Or mas lalo kayong nainis nung nalaman yung fake video lang pala ito? Comment down below. Kung bago kayo sa channel ko at nagustuhan nyo itong mga ganitong vlog, make sure nakasubscribe na kayo, nakafollow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga next uploads ko. Ayun lang. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.